Hey guys, good morning!
Morning, sir!
So yun nga, na, na, tayo po ay nasa swimming pool activities na, no? So uh, bago tayo magtubig, bubuksan natin yung ating ano, shower doon, ha? Mga tatlong shower lang, tama na yun, ha? Unang grupo ang unang kakasa, yung one to six. And then, next group naman, ha? Dire-diretso lang tayo, ha? Siguro alam niyo na yung ginawa sa B T, tama? Okay, so uh, put your hands over your mouth and nose. Sige nga. Yan, and then cross over, hawak ang kwelyo ng life jacket. Yan, ganun ha. Yan, okay. Sir, baliktad sa'yo. Naka, yan, yan. Yan. Okay, ganun ha. So, and then, tatalon kayo ha. Away from the edge ha. Please ha. Huwag kayong uh, hindi tatalon ng uh, malayo kasi delikado kayo dito. Especially kung kayo po ay uh, liliyad ha. So make it sure nakalibre kayo at pagbagsak sa tubig, ha? Backstroke lang kayo, backstroke, okay? Ayan ha, backstroke lang kayo para hindi kayo ma uh, ano, pagka hindi kayang uh, sumakay, hintayin yung kasama ha. Okay? Hintayin ng kasama para hindi kayo mahirapan mag-board. Number one, board ka dito sir, dito ka. Kunyari naka-board si number one, dito ka. So, tutulungan natin si number two. Number two, lapit ka. Diyan mo na siya sa baba. Harap mo siya. Hawak ka sa kwelyo. Hawak sa kwelyo. Yan ha. Okay, bob down ha. three and four, tulong ha. Tulak sa puwet ha. Okay, sakay sa number two. Dito ka number two. Sir, akyat ka. Number three, harap. Hawak, hawakan sa magkabilang kwelyo. Tapos hawak sa sir. Inner, inner, inner. Yan. Sir, ano mo, yan. And then hawak sa armpit. Yan. Then bob down. One, two, three, up. Okay, ganun lang ha. O sige, pag magdi-disembark naman tayo, upo lang tayo sa edge. And then hawak ulit sa ilong. And then disembark. Tapos kumple, mag, ano lang kayo doon ha. Magkukumpulan kayo bago tayo mag-right ng life raft. Okay? And then fluttering. Tapos board, lifeboat. Okay? Then, wala na. Tapos na tayo. Babalik na tayo doon para matapos yung ating activities, ha? Okay? In the last final, din lang tayo magpupwesto muna. Okay? O sige. one, two, three, four, five, six. Akyat tayo. Pero bago umakyat, nag-shower muna kayo, ha? Okay. Okay, number one, ready to jump.
Number one, ready to jump.
Okay, position. Hawak sa ilong, hawak sa life jacket. Okay, clear, ha? Jump! Very good.
Don't, wag mo nang gamitin ng ano. Wag mo nang gamitin yung legs. Kamay lang, dalawa lang. Yan, very good. O, sige, next. Okay, position. Jump. Very good. Okay, position. Jump. Teka muna, may tao pa. Hawak sa ilong. Okay. Okay. Guys, yung huling uh, ano dyan, tanggalin niyo yung, uh, ipatay niyo yung tubig, ha. Yung huli, ha. Sige. Okay, position. Jump. Layo-layo ng konti. O, disembark yung isa. Upo. Upo lang. Hawak sa ilong. Life jacket. Very good. Sige. Okay, position. Jump.
Sir, pamong salamin ko, sir.
Sige. Sige, akyat. Oy, pakipatay ha. Tubig, patay ha. Patay tubig ha. Okay, water is clear. Sir, ilong muna. Yan, sige. O, sige, libre. Jump! Oy, dyan, sir. Sige dyan, alis. Alis ka dyan. Jump! Very good. Huwag ka dyan, huwag ka lalapit. Ha? Relax, relax, relax. Backstroke lang. Backstroke, sir. Backstroke, backstroke. Yan. Sir, libre, libre. Sige. Water is clear. Okay, position. Position, sir. Hawak sa ilong. Hawak sa life jacket. Jump. Pwersa, ha? Very good. O, backstroke. Sir, harap, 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 harap. Harap, harap. Yan. Yan, hawak sa ano. Yan, hawak. Okay, sir. Okay. Position. Position. Okay, jump. Okay, very good. Backstroke, backstroke, backstroke. Okay, position. Jump. Okay, good. Okay, backstroke, backstroke.
Okay, position. Hawak mo na sa ilong. Cross. Yeah, very good. Jump. Very good. Okay, backstroke lang, backstroke. Okay, sir. Okay, position. Hawak mo na. Yeah, very good. Sige, jump. Okay, good. Harap, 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 harap. Yan, very good.
Continue to help bawat maririnig kang tubig. Okay, lutang ang mga paa and then bubble! One, two, three! One, two, three! One, two, three! One, two, three! Break! Walang bibitaw, hilahin ang bawat isa, complete. Left. Oh, harap naman, talikod naman, talikod. Siko-siko. Sa harap o sa labas ang paa. Labas ang paa. Ilabas ang paa. Lutang sa labas. Labas ang paa.
Tama sila.
Yan, butawin niyo na naman ang galing, no? So ngayon, ah, uh, step trigger. Bubble! One, two, three! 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 Break! Tapos si one and two.
Bitaw one and two, bitaw one and two, punta sa life raft. one and two lang, one and two. Kapit, kapit, parang di sabog-sabog. Yan, very good.
Sir, hilahin yung strap.
Sir, direct, sir, pag ganun ha. Tapos wala na.
Sir, hilahin ang strap. Yan, pataubin nyo. Hilahin yung dalawa.
Sir, punta kayong dalawa.
Sir, pagtapos nyo dito ha, sabay kayo papunta doon sa life boat. Ah, paglabas, ikaw nang out ha. Hilahin mo yung strap.
Number two and three and four, kalas na. three and four, sir. Backstroke, punta dito, sir. Doon ang daan ha. Doon, sir, daan ha. Sir.
Three, four.
Sir, doon ang daan ha. Tapos pag gano'n ha. Sir, doon ang daan, gano'n ha. Sir, ha. Sige, backstroke lang, backstroke. three and four.
Sir, tandaan sa kabila.
Sige, pagtapos na, tapos na tayo.
Sir, hawak.
Five and six. Five and six. Five and six. Kalas na dyan.
Five and six, kalas na. Sir, doon! Sa lifeboat! Ayun o! Punta sa lifeboat!
Nahanap niyo yung barko? Wala, lumubog yung barko.
Wala na, yung barko nyo, lumubog na. Mag-lifeboat na kayo.
Lifeboat ang pag-asa.
Pag-asa nyo, lifeboat na lang. Okay, kalas! Kalas na yung dalawa! Seven and eight! Okay, sige, out! Okay, last! Backstroke! Sir, kung paano nag-board kanina, ganun din ha. Tulong-tulong din kayo ha. Sir, may hagdanan dyan ha. Okay, gamitin ang arm ang ano, ang braso. Tapos roll ka ha, roll. Okay, roll. Yan, sige, tulak lang sir, tulak. Then hawak sa life jacket ha. O, ikot kayo dyan, punta kayo dito.
Ikot kayo doon sa lifeboat.
Sir, backstroke, backstroke. Backstroke ang gawin, backstroke. O, sige sir, tulungan yung dalawa. Tulungan yung dalawa yung isa. Tapos bababa. Sir, hawak sa magkabilang kwelyo. Yan. Dandan lang. O sige, number one, baba na dito. Sir, pagbaba mo, diretso ko na doon, natanggalin ng life jacket. Doon. Upo ka dyan. Sige sir, upo. Harap. Hawak sa ilong at saka sa ano. Okay, baba. Okay, sir, diretso na doon ha. Tanggal na yung life jacket ha. Sige sir, tulungan niyo yung dalawa ha. Hawak sa ilong. Hawak sa life jacket. Sir, dito kayo dumaan. Kaya nga wala tayong pinapadaan dito eh. Yan. Nakaharap, nakaharap. Dandan lang. Sige, baba yung number three. Harap sa, hawak sa ilong. Hawak sa ilong. Sige, baba. Hawak sa life jacket. Dandan lang. O, sige, baba yung isa. Teka lang, sir. May matatamaan ka. Palibre mo si sir. Sir, diretso na doon ha. Tanggal ang life jacket ha. Standby kayo dyan. Sige, sir. Baba. O, sige, next. Baba yung isa. Sir, isa-isa lang. Sir, alis ka dyan. Sige, sir, baba. Very good. Okay, baba dyan, sir, Mister De Los Santos. Harap sa ano, hawak sa ilong. Hawak sa ilong. Hawak sa life jacket. Sige, baba.
Okay, baba. Tulong lang, tulong lang, tulong lang. Hawak sa life jacket, hawak sa ilong, hawak sa life jacket. Sir! Sir, hindi ganon, sir, ha? Sir! Hindi ganon. Umayos yung disembark ninyo. Hawak sa ilong. Hindi kayo nakikinig eh. Kaya tayo tatagal eh. Ay, ayusin niyo yung ano. O, teka lang muna, kayong tatlo. Teka lang. Magano kayo, permis kayo dyan. Sunod-sunod kayo po. Dali para dyan. Upo kayo dyan. Maghiwa-hiwalay kayo ng bahagya. O, sige ha. Sir, dun sir. Hawak sa ilong. Mamadali ka eh. Hawak sa ilong, hawak sa life jacket. Okay, one, two, three, go. Very good. Okay, diretso na doon ha. Ah, makukulit natin S C R B, oh. Yun. Ayun, isang round pa, oh. Yun, oh. <laughs> Okay guys, so